Gusto nyo ba ng jungle hero na mabisa pang tapat sa mga assassin? Bakit di mo subukan si Fredrinn? Kaya nito makalamang lalo na sa retrahan dahil sa kanyang skill mechanics, may pang slow, knock airborne, taunt at burst. Dapat mo tandaan na nakadepende ang damage ng ultimate ni Fredrinn sa damage na kanyang marireceive. The more na mababa ang H P mo, the more na mas mataas ang magiging damage mo. Ngayon ay may idea ka na kung bakit top priority jungler hero pa rin si Fredrinn sa mga tournaments at sa higher rank. Gamitin mo ang emblem na support para sa H P regen, C D reduction at movement speed, vitality para sa extra two hundred twenty-five max H P, Seasoned Hunter para sa increase na damage sa turtle at Lord, ngunit hindi nito madadagdagan ang damage ng iyong Retribution, at Brave Smite para sa dagdag na H P regen sa tuwing ikaw ay nagde-deal ng skill damage. Samahan mo ng mga items na ito at tiyak na magdo-dominate ka sa lahat ng matches mo. Karamihan sa mga viewers ko ay di pa naka-follow sa page ko. Sana ay may time ka para pindutin ang follow button para lagi kang updated sa mga tutorial videos na tiyak makaka-improve ng gameplay mo. At sa tingin ko'y hanggang dito na lang muna. Sana'y may natutunan ka, mag-focus parati sa game dahil lahat ay pwedeng manalo sa late game. Hanggang sa muli.